May napanood kami magandang pasyalan sa Batangas City, Highlands Monte Cristo. Wala nang intro-intro, wala nang schedule-schedule, wala nang plano-plano, hindi rin naman natutuloy. On the spot, nagkaulutan, pinuntahan agad namin. Iniwan na nga namin na may mga motor sa baba dahil medyo mahirap ang daan papunta sa pinakaitaas, kaya umakyat na lang kami sa hagdan. Grabe, ito na yata ang pinakamahabang hagdan na naakyat ko. Nasa kalagitnaan pa lang ako ng hagdan. Pagod na. Tagaktak naman ang pawis eh. Daig pa ang hinabol ng aso.
Grabe. Nakakapagod. Nandito pala ako sa 142 steps. Yan, kita ninyo. May number. Nasa kalahati pa lang yata ako. Oh, papagod din.
Yung kasama ko, nagpahinga. Pagod na daw, masakit na daw tuhod. Sabi ng wag nang mangangain ng kabute.
Oh, narating din. 332 steps. Oh.
Pagdating namin dito sa taas, ang pagod namin, nakakagutom. Pero mabubusog naman ang mga mata sa makikita at matatanaw.
Narating din kami. 332 steps, Monte Cristo.
Try nyo din. Stress reliever. Yan ang banaw.
Sulit na sulit at worth it talaga ang pagod. Pag nakarating sa taas, napakaganda ng tanawin. Ay wow wow! Napakalinis ng lugar. Meron din mga upuan, pwede magpahinga at maupo habang pinapanood ang view.
Mo aking mata, hindi mo ba nakikita? Ako ngayon'y lumilipad.